Ang Pilipinas ay pangalawa sa pinakamalaking producer ng coconut sa buong mundo. Ito ay batay sa 2012 statistics ng UN's Food and Agriculture Organization o FAO. Ang pagtatanim ng niyog ay may malaking role sa lokal ng mga mamamayan ng kapuluan. 12 million hectares ang kabukiran ng Pilipinas, 3.65 million hectares naman ang kabuuan nito na nakalaan para sa coconut production. Ayon sa 2011 statistics na inilabas ng ahensyang itinatag ng gobyerno para sa pamamahala ng coconut production at development sa bansa, ang Philippine Coconut Authority. Dito nakapanayam namin si Ms. Maria Belia N. Sahagun.
Makikita natin lahat ng mga produkto na galing sa niyog. So as we all know, the coconut is the tree of life and gamit natin lahat from the roots up to the tip, sa dahon, sa twigs. Lahat ito may mga gamit, may mga applications.
Ang misyon ng ahensyang ito ay isulong ang pagbuo ng isang globally competitive coconut industry. Dito ay nakapaloob ang pagtuklas ng mga makabagong pamamaraan kung paano pagyayamanin ang niyog at ang napakaraming mga produktong nanggagaling dito. Patuloy ang pagtuklas at pag-aaral ng PCA upang bumuo ng mga alternatibong paggamit ng mga produktong niyog, coconut technology at maging coconut byproducts.
Ang pinaka-latest natin is the coconut sugar on that side, no? Ang coconut sugar ay we don't have the NSO classification yet. So, ang monitoring natin ng export is based on estimates lang, no? So, but as far as the other products, meron tayong statistics dito to back up the exports of these products.
Sa kasalukuyan, ito ang nag-iisang ahensya ng gobyerno na responsable sa pamamahala at pagpapaunlad ng coconut industry ng bansa. Ako si Jinky Pearl Lustica at APRUB sa amin ang ahensyang ito.
Nananatiling napakalaki ng papel ng puno ng niyog, no? In a manner of speaking, sa ating industriya o sa ating economy. At ngayon ay kasama natin si Mr. Euclides Forbes, Administrator ng Philippine Coconut Authority. Sir, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon din, Lane.
Kamusta po?
Ayos lang at tayo abalang-abala sa pangangalaga ng industriya.
Ng industriya. Tatanong ko kayo, napakasimple. Kumusta ang ating mga niyog ngayon?
Ang ating mga niyog ngayon kasalukuyang ating i-rehabilitate at maganda naman ngayon ang ating mga pondo kahit wala pa yung Coco Levy sapagkat tayo suportado ng Pangulo ng Pilipinas at ng Secretary Alcala.
<laughs> Right.
At ngayong 2013 ang ating program Ay replanting ng something like 20 million coconut seedlings at fertilization lang siguro ng mga 20 million din. At ito'y kasama sa national budget at hindi pa ito iniaasa sa Coco Levy. Suportado tayo ng gobyerno at ito lamang ay sa replanting at fertilization program. Ganon din, naniniwala tayo na dahil ang coconut farmers sa amin, sa main thrust ng Aquino administration ay hindi lamang dapat umasa sa niyog, meron na rin tayong intercropping at livestock raising na isinasama natin at pinamimigay din natin sa coconut farmers. Kaya ang budget ng PCA ngayon, yung budget ng 2011 ay tinriple at one-third naman dito ay para dun sa intercropping at sa livestock raising.
Okay. Aha. Let's backtrack a little bit, sir, no? Kasi all of the things that you're saying are very, very interesting, no? Doon muna tayo sa PCA kasi there are so many agencies of the government na involved sa agriculture, na involved sa patubig, sa et cetera, et cetera, technology, no, about farming. Ano exactly ang ipinagkaiba ng Philippine Coconut Authority from the other agencies na katulad din ninyo, nangangalaga din naman sa mga farmers?
Ang amin kasi specifically for the development of the coconut industry and the improvement ng life ng mga coconut farmers.
Okay.
When we say coconut, we also include yung industriya ng palm oil.
Okay. So, ibig sabihin, kapag ka niyog ang pag-uusapan, development and also development of the product and new products, existing products, tsaka new products, at tsaka yung mga farmers natin, existing farming methods and then developing new ones.
Ay,
Okay. May binanggit ka kanina, sir, na hindi na natin pag-uusapan dito yung Coco Levy. Kasi medyo nakalambitin pa yan. Pero merong suporta ang government in terms of assisting the farmers. Halimbawa yung intercropping.
Yes. Oh.
Merong bagong programa for 2013 kasi yung thrust natin ngayon is towards rehabilitating. Why rehabilitating?
Kasi ang ating puno ng niyog ngayon, ang average sa yield per tree ay napakababa na sa mas kinakailangan. Ngayon, ang average yield per tree lang natin ay nasa 45. Samantalang magagawa natin itong 80 at mahigit pa rin itong magagawa natin kung mga hybrid variety na ang ating gagamitin upang lalo nating masagutan ang mga traditional products at saka yung mga emerging new products na nadidiscover na nanggaling sa coconut. At para nga mapatunayan na itong ang coconut ay talagang tree of life.
Okay.
Sapagkat nasabi nga natin, maraming produkto rin na gagaling dito.
Right.
At ito masusuportahan lamang natin kung patuloy ang ating replanting at fertilization program.
Okay. It's worth knowing, no? Lalo na yung ating mga kababayan na merong entrepreneurial spirit, ay yung mga ibang produktong lumalabas ngayon from what we call the tree of life. Dati kasi pag sinabi mong industriya ng coconut, ang maiisip mo lang dyan yung coconut to drink and to eat, at saka yung usual na pinaglalagyan, buko pie. Ngayon, meron pang iba bukod sa copra, bukod pa sa coco lumber.
Oo, napakarami, oo.
Oh, napakarami. I-discuss natin yan maya-maya ng konti at saka kung ano ang maitutulong sa atin at kung ano naman ang maitutulong sa inyo ng Philippine Coconut Authority when we come back. Sandali po lamang.